Okay, ito yung mga hard hat namin.
Thank you, Estelle.
Thank you, Rona. Yan. Safety protection para sa mga bata. Lahat ng upuan, mayroong isa. Yun. Siyempre, ang ganda naman ng ano na yan. Hard hat na yan para sa mga bata. 1 is to 1 kapag ka in case of emergency o kaya earthquake drill, meron kami na makukuha, isusuot sa ulo for their protection. Ito yung model ko. Oh, ilagay mo sa baba yung ano, strap. Yan. Hop, yun. Oh, nasa kalda pero mahigpit ha. Pwede adjust yan. Yun. Ayaw.